Hello po.
Yan. Ayun na. Congrats ha. Bongga. So, una muna, ano yung naging challenge sa'yo ng role mo dito bilang si Mayor Rambo Agapito?
Well, ang challenge po dito ay yung lines. Mga deep words po kasi siya sa Pilipino.
Mhm.
Deep Filipino po kasi yung mga lines dito. Halos lahat. Kaya doon po ako nahirapan. Tsaka ano, madaming lines.
Mhm. So, magaling ka naman yata mag...
Sabi nila, babawasan daw nila yung lines. Is, is, isang letter lang yung tinanggal.
Hindi naman. Isang letter talaga? Curious ako, anong letter ang tinanggal?
Kasi nung week ten kasi, sabi nila, week ten daw babawasan nila lines. So, isang letter lang tinanggal nila. S.
S pa talaga.
Sa ano, sa mga ano, parang, yung, di ba, look, look at that.
Oh.
Sa, nagkaroon siya kunyari na aksidente na parang nalagyan na S. Tatanggalin lang nila yun.
<laughs> Eh, anyway.
Yung mga aksidente lang nila yung tinanggal nila eh.
Okay. Ano ka ba dito?
Hindi ako.
Lawyer ka dito, di ba? Hindi. Ah, mayor talaga.
Ano, mayor po ako.
Hindi, akala ko lawyer ka by profession. Hindi. Okay. So dahil, okay.
Nasanay na din po ako kanina.
So dahil mayor ka na, naging mayor ka dito at your age, ano naging thoughts mo ngayon about politics in general?
Madami.
Tulad ng?
Um, tulad ng kapag ano, dapat si ano, kapag nasa politics ka, huwag mo kakalabanin agad yung mga mata, mas mataas sa'yo. Kasi kapag may kinalaban ka, pwedeng, pwede kang ipapatay.
Oh, okay. So, hindi ko lang masundan. Pero ikaw, ah, ma- na-open ba yung mind mo ah, sa politics dahil dito?
Well, alam, bago pa ako magganito, alam ko naman po ang politics.
Maggumanap ng ganito. Na?
Ma- alam ko naman po ang mga politics na yan. Kasi, uh, madaming politics po kasi sa nangyayari dun sa amin, sa Meycauayan.
Aha. Ikaw, if ever, given the chance in the future, gusto mo din pasukan tong gantong linya?
Uh, hindi po.
Bakit?
Kasi kapag politics po kasi, mahirap yan. Madami kang kalaban. Madami po kayong makikita.
Mm.
Ano, kapag artista po kasi, maganda din po yan.
Mhm.
Mas maganda po kapag naging international. Kasi kapag international po kayo, makakapag-travel po kayo bilang artista. Tapos, madami po kayong projects, mga fun projects po most of the time.
Mm.
Pero, ayun lang po talaga ang gusto kong puntahan.
Gawin.
Well, gusto ko din maging chef, vlogger, chef vlogger, chef.
Ah, why not? Ah, vlogger na chef? Mm, mm, hmm. So, mahilig ka magluto?
Well, di naman kasi wala po akong time.
Okey.
Pero, ano, marun nakikita ko naman po mga kapatid ko kung paano sila nag-chop, paano sila magluto. Marunong na ako magluto ng egg, tsaka spaghetti.
Ah. Ah, good for you, 'yan.
Canned food.
Okey. So, gus nakikita mo yung sarili mo na you will be an artista hanggang sa tumanda ka na, hanggang sa lumaki ka na?
Siguro naman po.
Ah, yun ito talaga yung gusto mong profession. Euwenn, kailan mo na-realize sa sarili mo na, "Ay gusto kong umarte, gusto kong mag-artista." Ilang taon ka nun?
Five?
Okey.
Ano? Three kasi ako nagsimula mag-acting.
Oh.
Pero five, kasi parang nagkaroon ako ng more, uh, five parang.
Saan 'yan, yung three na yun?
Kasi nung five, na-realize ko kahit nakakapagod to, it's worth it kasi nga makikita mo yung ginawa mo. Tulad ng Firefly, di man lang ako naiyak, pero hindi, kahit hindi ako naiyak, nakita ko yung ginagawa ko na naka, nakapaiyak ako ng ano, parang madami ako napaiyak, madami ako napasaya.
Nagkapaiyak?
Kaya nung ginawa ko Lolo the Kid, eh lalo ko pong, lalo ko pong, ano, ginalingan. Kaya nung ginalingan ko po talaga ng ginalingan, doon ako naiyak.
Ay, bongga. Yun na. So, tawag 'yan, euwenn, sabi nila kaninang lahat ano daw, you're too matured, you're so matured na sa age mo. Anong feeling mo 'pag sinasabi nila yon? Eh, naniniwala ka ba dun?
Hindi naman po. Well, siguro po kapag seryoso talaga ako. Yung seryosong, ganito seryoso.
Mhm.
Kaya, feeling ko kaya nila nasasabi yun. Kasi kapag nag-aano ako, acting, kapag seryoso ako nag-acting, parang, ano lang talaga ako, naka, <laughs> nandun lang talaga ako. Di ako makapagsalita.
Bakit?
Kinakabahan ako eh.
Wag kang kabahan. Ito naman, nagchika lang tayo.
Tsaka nilalamig ako.
Oo. Ang galing. Ay, lalamig ka.
Ilang taon ka na, Euwenn?
Ah, uh, eleven na po ako.
eleven.
Eleven.
January po ako magbe-birthday.
Saan ka nag- nag-aaral ka pa ngayon?
Cardinalians po.
Saan?
Ah, regular?
Hmm.
Cardinalians.
Regular classes or
Cardi Cardinales?
Regular po.
Ah, talaga?
Saan ka ba nakatira?
Pero po, ano po sa private. Meycauayan.
Ah, Meycauayan, Bulacan, okey.
Pumapasok ka?
Hmm. Oh, so kumusta yung mga treatment sa'yo ng mga teachers mo, mga kaklase mo?
Oo, tama. Yung kaklase.
So, superstar ka dun sa school?
Well, yes po, kasi endorser po nila.
Ano ka?
Endorse.
Endorser ng school?
Yeah, ma.
Eh, ambassador pala.
Ambassador, oo, okey.
Ay, pa- pareho lang yun.
Ambassador ng store.
Oo nga naman. So ano ka din, honor student ka pa rin kahit na busy ka sa pag-aaral ay sa pag-aartista?
Well, mahirap po maging honor student kasi minsan po kasi na na-absent ako dahil po sa taping.
Mm.
Hmm.
Um, kapag honor student po kasi parang ayun po kasi popokusan niyo. Pero ako po, hindi po ako nakakapag-focus ng masyado. Pero nakakapag-focus pa rin ako ng sakto. Kasi ano, nagti-taping ako. Kaya pagising ko ng umaga, kahit late na ako nakatulog, papasok pa rin ako.
Hmm.
Wala kang nami-miss sa age mo na 'yan o lalo na sabi mo nga three years old ka pa lang nag-start ka na, wala kang na-miss sa tingin mo during your yung childhood years mo?
Ano, paglalaro
Miss ng
Nami-miss na
paglalaro
Nagge-game ka pa ba?
ginagawa ng isang, ah, bata, gano'n.
Nakikipaglaro ka pa rin ba sa classmate?
Mm.
classmates, di na kami naglalaro.
Hindi. Oo.
Kasi lahat na lang sila nagpapapicture. Well, meron ako isang classmate, nag-chess kami. Well,
Ah.
Good.
nag-chess pa lang. Isang beses pa nag-chess.
Eh, sa online game mahilig ka din?
Yeah. chess dot com.
Ah, yun na. Ha?
Chess dot com.
Ah, chess dot com. Ah, yun lang ang
Yun ang hilig.
Saka Roblox, Minecraft,
mga laro mo pero ah, okey.
Usual.
Minecraft?
Minecraft. Anong pinaka-favorite mo?
Hmm.
Minecraft.
Minecraft.
Minecraft, okey.
Meron na, ano eh, madami akong projects diyan. Meron akong ginagawang city. Yeah.
Mhm. Euwenn, nagkaka-crush ka na? Kal kani parang ayaw mo magka-girlfriend kamo, eh.
Dati po nagka-crush ako isa, si Kim Domingo, ewan ko.
Sino? Sino?
Si?
Kim Domingo, nung
Ah,
Ah, Kim
mga
si Kim.
Domingo, oh.
three ako. Pero ngayon wala na.
Bakit mo na-crushan si Kim Domingo?
Hindi ko din alam eh.
<laughs> Saan mo siya napanood?
Hindi din alam. Ano, Bubble Gang yata.
Ah, sa
Ah, sa Bubble Gang.
Bawal daw.
Pero yung
Para kang masyonda kung
Mm.
pero yung ka-age mo wala kang naka-crushan?
sumagot.
Wala?
Wala.
Lahat sila may crush sa akin.
<laughs>
Wa! Yan tayo, eh, yan tayo talaga Euwenn, okey.
<laughs> Hindi, kanina sabi ni Tito Michael, ah, yun nga parang wala kang balak mag-asawa ngayon. Ah, ano yung nakikita?
That's for my future self, the decision.
Ah, okey.
Ano, bakit tinutukso ka ba nila, Euwenn?
Hmm?
Tinutukso ka ba nila sa set, tungkol sa girls?
Well, kasi may love team ako dito. Tinutukso nila ako na sinasabi nila, eh, crush mo yan, crush mo.
Ah.
Pero, bakit, bakit hindi na ano? Sabi ko nga hindi.
Sino ba ka-love team mo dito?
Sinong kasa oh.
Si, uh, o, ano yun ba? Olive. Sabi ko nga hindi.
Ah. Ay oo, tama si Olive nga. Oh, ang ganda nun, ah.
Lahat naman po ng tao maganda.
Oh.
Tama.
Parang hindi naman.
Ang pangit lang po na tao, yung ugali.
Ugali.
Tama po.
Yun na, okey.
Thank you.
Sige na. Hindi, last na lang, anong gusto mong maging ano, 'pag pinanood 'to ng mga viewers, pagka pinalabas na, ano ang gusto mong makuha nila, ano yung gusto mong maging lesson in a way nila dito sa Forever Young?
Well, ang lesson po na dapat pong makuha ng mga tao dito ay ang daming ano eh.
Thank you very
Oh, like what lang?
Well, kung sa ano, kung gusto niyo pong mag-learn ng politika, politika po ito. Kaya male-learn niyo po talaga ang mga ways. Kasi parang isa po kasi siyang malaking flashback ng buhay ko. Di ba, napanood niyo po sa mga movies yung buhay nagfa-flash over them. Ano, makikita niyo po yung buong buhay ko. Dito sa, buong buhay pala ni Rambo. Bakit buong buhay ko?
Buong buhay ni ah, Ramon Rambo ha, hindi ikaw, okey.
Ah, Rambo, Rambo.
<chuckles>
Wala talaga ako sa politika kasi hindi pa ako ganun katanda. Pero dapat po nila ma-learn ay maging seryoso kayo sa gusto nyo. Kapag may gusto kayong gawin, maging seryoso lang kayo sa gusto nyo. Dapat yung gusto nyo, eto, gawin ko to, eto, gagawin ko din to. Okay lang kahit dalawa in, inaano nyo. Pero kung anong mauun, kung siguro, yung anong mauuna o mas madali, ayun muna pagpapokusan nyo.
Pinaka gusto mo.
Tapos, pag ano na, well, kasi kapag hard way agad yung inuna nyo, hindi kayo agad maahasa. Kaya dapat easy, tapos hard.
Taray, salamat sa iyong word of wisdom. Thank you.
Yes po.
Sige.
Salamat.